Ulat pangkalusugan tayo.
Mm.
Patuloy kasi hong lumulobo ang mga kaso ng Human Immunodeficiency Virus o H I V dito sa Pilipinas. Ito ang kinumpirma ngayon ng pamunuan ng Health Department o D O H.
Pero ang mas nakaalarma, Alex, ay ito yung mga naitatalang kaso po ng H I V ay pabata ng pabata.
Ayun.
Nakakaya naman po ang D O H gumagawa na po ng mga hakbang, ng mga paraan para palawakin ang H I V awareness lalo na sa ating mga kabataan.
Tama yan, Ali. At sa harap nito, pinag-aaralan na rin ng kagawaran kung paano papayagan ang mga menor de edad na sumailalim sa gamutan at tinitignan na rin ang posibilidad ngayon na mas gawing available ang gamot sa merkado. Kunin natin ang live report ni Madeline Villar Moratillo. Mads.
Yes, Alex at Ali, nasa fifty-five na kaso na nga ng H I V ang naitatala dito sa Pilipinas kada araw. At ayon kay D O H Secretary Ted Herbosa, yan ang pinakamataas sa buong mundo. May limampu't limang kaso ng Human Immunodeficiency Virus o H I V ang naitatala sa bansa kada araw. Ang malungkot, ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, karamihan sa mga nagpopositibo sa virus, pabata ng pabata o nasa edad kinse anyos.
Ang ating mataas ay yung new cases. fifty-five new cases a day. Highest in the world tayo. That's why we need to stop.
Ayon kay Herbosa, nakipagpulong na siya kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte para palakasin ang kampanya sa H I V awareness sa mga eskwelahan.
Are you, they're more, ano, ano, nag-experiment and curious. All young, exposure on the internet, uh, freer gender choices.
Ang problema pa aniya sa mga menor de edad na tinatamaan ng H I V, hindi nakakarating sa gamutan. Kailangan kasi ng consent ng mga magulang.
Masasabi ba nila sa tatay nila yung gender choice nila? Nawawala sila. Tapos bumabalik sila, eighteen years old, three years later, with full-blown H I V, ay, AIDS. Full-blown AIDS, mamamatay na yon. So sayang, di ba? They could have been gotten until
Ilan sa pinag-aaralan aniya ng D O H ngayon ay kung paanong mapapayagan ang doktor o guardian ng menor de edad na mapahintulutan siyang sumailalim sa gamutan. Tinitignan din anya nila ang posibilidad na gawing available ang gamot maging sa pribadong sektor. Sa kasalukuyan, libre ang H I V screening at antiretroviral medicines na iniaalok ng gobyerno. Sa datos ng Department of Health, mula Enero hanggang Marso lang ng taong ito, nasa three thousand four hundred ten na kaso ng H I V na ang kanilang naitala. Ang one thousand two hundred twenty-four rito naitala lang sa buwan ng Marso. Sa higit tatlong libong bagong kaso na ito, walumpu't dalawa na ang nasawi.
Batay sa datos ng D O H mula noong nineteen eighty-four kung kailan sinimula nila ang pagtala ng mga kaso ng H I V sa bansa ay umabot na sa one hundred twenty-nine thousand seven hundred seventy-two yung naitalang kaso ng H I V dito sa Pilipinas. Sa bilang na ito, one hundred twenty-two thousand two hundred fifty-five ang buhay pa rin, pero sixty-four percent o seventy-eight thousand six hundred o six hundred thirty-three lang sa kanila ang sumasailalim sa gamutan. Balik sa inyo dyan, Alex.
Okay, Mads, gusto ko lang linawin dun sa ginawang pahayag ni Secretary Herbosa kung kaya't uh, hindi nagagamot itong mga kabataan dahil nga una, kailangan ng permiso muna sa magulang. Uh, sinasabi ba niya na may ilang mga biktima na mga bata ay hindi nila inaamin sa kanilang mga magulang na sila ay H I V positive? Tama ba? Dahil sa takot siguro.
Yes, tama ka dyan. Oo, tama ka dyan, Alex. So, yun nga yung karaniwan nagiging problema. Takot yung mga bata, nalaman nilang positive sila, hindi naman masabi sa magulang nila.
Okay, pwede bang uh, pahintulutan ba ng uh, D O H na kahit na walang pahintulot sa magulang, sila mismo pumunta dyan sa mga gamutan o sa H I V centers?
Yan nga yung problema, Alex, dahil kailangan daw ng parental consent kapag ka minor de edad. Kaya sabi ni uh, Secretary Herbosa, isa sa mga paraan nila ay uh, makikipag-usap rin sila sa mga mambabatas kung papaano magagawa ng paraan ito na kung pwede, eh, doktor na lang o di kaya naman eh, kahit sinong guardian na po pwedeng sumagot doon sa magiging kapakanan ng bata, yung pipirma na lang doon sa consent form.
Yun ang problema natin, Mads, no? Dahil nga, ang uh, tama nga, dahil nag-eksperimento yung mga bata, dahil nga, uh, grabe na ngayon ang social media. Yung bang uh, A R T, yung antiretroviral therapy, uh, yan ba'y available ngayon sa ating uh, mga H I V victims?
Yes, Alex, uh, available yan. Tiniyak ng D O H na mayroong sapat na supply ng mga gamot, pa, uh, yung A R T. Uh, pupwede magpunta lang sila doon sa mga accredited facility. Yan ay government health facility na accredited ng uh, D O H at libre yan na ibinibigay sa kanila.
Oo, dahil baka magulat na naman tayo, baka sabihin na <laughs> naman na ng ilang mga L G Us, uh, kulang tayo sa gamot na ito. Itong uh, A R T na ito, kaya lumulobo ang kaso. Tulad nung nangyari doon po sa kaso ng uh, ilang mga sakit. Natatandaan mo ba yon, Mads?
Oo. Oo, tama ka dyan. Yung sa pertussis, di ba, sinasabi nagkaroon ng uh, problema doon sa supply ng uh, bakuna. Oo. Pero ito naman ay uh, mismong D O H hospitals kasi yung uh, namamahagi ng mga gamot na ito. At ito ay under sa strict monitoring ng D O H kasi yung mga sumasailalim sa antiretroviral uh, therapy, hindi pwede kasi na malagpasan ng gamot. Kaya nung inuman nila ng gamot, kaya mahigpit yung monitoring dyan ng D O H. Bago maubos yung supply, ay uh, umu-order na raw sila kaagad.
Okay, sana makagawa ng hakbang ang ating health department para Masalba natin itong mga kabataang ito. Maraming salamat sa iyo, Madeline Villar Moratillo. Mata natin dyan sa Department of Health. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.